Dito tulog yan, gabi.
Hindi na ano yan, hindi na mailap yan. Hindi mailap yan. Huliin ko isa. Bigay ko sa'yo isa. Hindi mailap yan, oh.
May.
Pag nag- magulang na lahat yan, pwede na yan.
Hindi mo makita sa labas, sa loob.
Sa loob, dami din, no? Bunga. Yun guys, yung malaking bunga ng mangga na isa.
Ito na, iba ang buha.
Isang piraso.
Ayan o, isa. Hindi, dito ka sa malayo ito ba?
Uh, isang piraso, isang kilo. Laki oh.
Ito ka dapat sa malayo para makita mo ano. Ito, sama bunga ito maliliit sa taas oh. Ito ba? Sama mo itong ganyan ano. Ayaw mo eh, nagkayon ng isa, nagkaiba yan.
Di pa rin ano eh.
Nagdugtong. Dinugtong niya lang yan eh. Grafting niya yan eh.
Makakapareho eh. Oo.
Ang laki talaga.
Ito yung pinakamalaking bunga dyan.
Ano, balik ko.
Mag-isa.
Dinugtong natin sa ano.
Ayan. Oh.
Hindi dapat ituran mo ah. Yung ito, sanga.
Oh.
Yung paano niya gagawin itong ano ito. Ito, yung drafting niya.
Ah, drafting niya. Drafting pala yan eh.
Yun din, dinugtong niya yan eh. Yan o, dinugtong niya yan.
Dinugtong niya, dinugtong niya lang oh.
Yung laklak.
No, dinugtong niya sa sanga. Kaya pala malaki yung isa na to eh. Hmm, ganun pala yon.
A few moments later.
Hindi yung tabi mo.
Ayan na, oh. Nangagat yan.
Hindi ah. Hindi ba kaptan man dati?
Hmm. Pi, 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 pi. Hoy, ay, kumakain.
Ito dati. Hindi mga ano lang, buhat sila eh.
Hmm.
Nagbibiro lang ako, nagbibiro lang ako.
Hmm. Kagat, kagat.
Yan yung natin pagkain.
Bigyan mo pagkain, bebe.
Yun siya na. Sa, yan.
Kain, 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 kain. Hmm. Oh, tubig din.
Kabilaan, hindi tayo lagyan ng tubig may pagbaba.
Hello. <laughs>
Tekan sa kabila.
Sarap kain ng mga kaibigan ko ah. Miss kayo ah. Ito yung lalaki, kulay gray.
Hindi ba yan? Yung green, yung itim yun, yun ang laki.
Ah. Ganda ng mata oh.
Pero linis na blebo, dati yun, ano eh. Di ba?
Oo, malinis yung balahibo eh.
Yung kaptan, kaptan ng kano to, eh, di, ano pre, hindi pa tindo pre. Sila, di puti na eh.
Hindi makaka...
Bata ra kasi yung
Ay, mga tupa oh. Mga kaibigan natin, mga tupa. Saan kayo pupunta? Eh! Eh! Saan sila? Ay, magpahuli. Lapitan natin konti.
Yung mga tubes, ma. Ano, maganda yung balahibo niya kunin. Gamot, uh, gamot din yan sa ano, sa hika. Mga balahibo niyan.
Two hours later.
Naming laman. Konti oh.
Oh.
Ay, nabawasan.
Oh. Oh.
Nabawasan.
Hindi kumain to ah.
Ura.
Walang laman.
Wala.
Bawasan.
Ay, hina talaga sa ano to.
Di pumapasok ah.
Saan kaya dumadaan itong ano to? Ang gandang gusto baba niya.
Lublob to na isya kayo. Ilang buhay. Di, akapon to. Durag ka lang. Naggamay lang ako. Bilin.
Oh, nakaguha maragkal ano?
Huh?
Hindi ka ano
Hindi sa uh.
Ano ba yun?
Ura, buksan siguro ang ano, pamain mo. Ura ang bukas. Ura kadapag ra.
Ito siya.
Darata plastic. Ya, sulit daw.
Dapat lutang
Tapos naka tubutuan. Ah, lima bilog ragkal ko to dad.
Ito na kapon, tulad ng kagawa. Pero ang page nga burubod talaga na ano eh. Yung mismong page ng pag-aangat lapya, yun dapat maganda. Yung lutang. Punong-puno lagi yun. Lalo dyan ang butang ha. Ano to, may kunti nga lang ano. Lagay ko nga page. Punong-puno ito eh.
Oo.
Nagdagos piyak eh. Kaya isip lang. Ganyan dapat.
Tang setengah belak. Wala tayong kuha. Eh, mahulog pa ako. Wala tayong kuha ang tilapia.
A few moments later.
May orange pala dito. Kaso hindi pa hindi pa hinog. Ano, sarap sana yun. Orange, baby oh. Kinuha mo to, hinog ba to? Hindi.
Hindi. Kailangan
Kailangan dito muna, no? Pahinugin muna sa puno niya, no?
orange din talaga siya. Bago mo kunin.
Ah. Pasensya ka na, hindi kita madadala ng orange.
Galing mo pala dyan ah. Hindi ko alam ah. Baliw ka yata eh.
Pili ang ano, pili ang malaki lang.
Igi ba yan? Kuhol yan, las?
Ha?
Kuhol?
Hindi, hindi ito.
Parang kuhol.
Wala din mo ano ya. Ito, pili ang
Dito lang, bukan na dyan.
Ayan o, tilapia ni Mang Kulas. Makuha din ng ano, igi.
Buwi siya, patay ba no?
Oh, iba ka na ano. Karabo.
Ha?
Kaya pala, kaya pala na ano eh, namatay.
Hmm.
Ano pala eh.
Hmm?
Ma payat eh. Mapunta nagiti.
Ay, buwi.
Hindi na makalipay, yung payat eh.
Hmm. Ano payat?
Hindi na buwian na ra, kanya.
Hmm?
Hindi maandrum nuka. <laughs>
Ito yung sipon eh. <laughs> Baklang kita sin golden dyan. Ano payat eh?
Uh, mas akitin yan.
Ano niya?
Mapatay rin, hindi pagbalik sa tubig.
Sayang eh.
Wala mo lang nakain.
Hmm. Gusto mo buhay eh, makakain siya. Hindi naman piste ito eh.
Kainin mo. Kainin mo ko.
Kasi hindi rin mo tunawan niya.
Kainin mo igi.
Oh.
Pero parang ano yung mata eh.
Mabuhi ito pala eh.
Wala tok-tok eh. Ayaw bumukas ng bibig eh.
Hindi. Ayaw bumuka eh. Gas eh. Ipla mga gato kung ano ito. Ayaw bumuka eh. Ipit mo talaga eh.
Baka may nakatape.
Dulce lang na. Matunaw na na. <laughs> Haba na ng pakpak mo.
Hindi naman ano yan.
Nanabernik ni.
Kawawang ibon. Di na kumakain. Hmm, matay na siya. Payat eh.
Ano man eh. Ano eh.
Two hours later.
Guys, may nahuli tayo. Oh. Ang dami oh.
Buti na binalikan pa natin, no?
Oh, sabi ko balikan eh. Ay, maliliit lang pala dito banda.
Oh, yung ano dyan, sobra yun dyan.
Sa kabila yung malaki.
Hmm.
Malalaki.
Pero dami din dapat malaki yun dyan eh. Pero pwede na yan, dami na yan malaki.
Oh, okay na yan. Ay, prito.
Prito mo lang yan sa mantika, ano eh.
Ay, mga ka-slasher oh. Kuha tayong kangkong, adobohin natin mamaya. Ang dami yan oh. Ang kuha sila oh, kangkong.
Malalim tubig eh. Daming linta oh. Yun oh, sa dahon oh, may linta oh.
Ah, pero may linta, hindi lusong ka naman. Sabi lang. <laughs> Linta lang. Sa una pa ano.
Hmm.
Dati yan, dami. Gar kahit sa mga palayan.
Tantiki, dami linta tantiki no.
Oh, hmm.
Dito sa Iloilo, wala pa no.
Garab ka sa may tengah tram na, puta, karon berbay, kaya mo duro linta. <laughs> Hirap pa naman alisin yun.
Hirap talaga. Dulas pa na.
Oh. Tsaka ano, dumidikit sa balat mo.
Basa ras nuno.
Rigos na ron.
Karigos nita. <laughs> Karigos nita.
Parigos no.
Murang gulong kang original na baga.
Ya, ya pa sa kota pa mo eh.
Oh?
Ano na na?
Mag-harvest ka lang eh, benta mo lang sa labas, okay na, ano?
Ito, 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 sampo na to, ganyan.
Oh? Ayos ah.
Pitong, pitong piraso, pitong piraso.
Oh, saan?
Para paano naman
Puti may nahuli. Thank you.
Wala Wala ti gasto dyan.
Drag-grab mo. Walang punan, no? <laughs> Walang punan.
Andi, tanim, tanim mo.
Nag nagtubo lang. Ah, tinanim ba to dito, lalas? Tinanim yan dito?
Oh, tanim na
Hmm.
Kasi ngaswas kulas. No?
Pero konti lang tinanim dito, dumami lang.
Hmm, eh, tapunan mo lang.